Kaninong anak kaya ang karga-karga ni Maymay dito sa picture na ito ni Zach? Zaqui. Zaqui? Ayan. Kasi po si Maymay, nung pumunta siya ng opening ni Miss Maja Salvador, aha, ay ito po yung kasuotan niya mga kaibigan, itong damit na ito. Pero malaki-laki na konti yung anak niya doon eh. So, kaninong anak kaya itong karga-karga ni Marydale Maymayentrata? Yan po ay hindi natin masasagot. So, yes, yes, yes. Magandang hapon po sa inyong lahat. Alexander Lexterjules, balik para sa inyong update ngayong hapon. Yes, una, Neil Neil is posting this 22 hours ago. Nagpasalamat ang mga taga-subaybay ni Maymayentrata na dito sa video ni Robi Domingo na kung saan kasama niya si Gerald Anderson na pinag-uusapan nila kung sino daw ba ang mga host ng PBB Big Brother Celebrity Collaboration hanggang sa mapunta sila sa Ngim Chiu. At nung biglang nagkahatawa na sila, ay hayan po, nakita po itong picture frame ni Maymay at saka ni Edward sa hallway ng ABS-CBN po mga kaibigan. Si Robbie talaga ang presidente ng mga love team, sabi ni Neil Neil. Pero ang pinaka napansin ko ay yung #MyWarPhoto sa ABS-CBN hallway. Loko talaga ito si Robbie, di siya tumigil. Ayan, kinulit ng kinulit si Gerald Anderson. Pero yes, bago pa tayo mapunta sa kung saan mga kaibigan, ating bigyang pansin itong post ni Edmay na kung saan nakita na rin natin ito kanina mga kaibigan at hindi natin pwedeng bigyan ng pansin dahil po sa busy po tayo, dahil nasa paaralan pa po tayo at that time. So ngayon dahil meron na tayong time para i-share sa inyo itong post ni Maymay sa kanyang Instagram, babasahin po natin ito sa inyo mga kaibigan, sharing you kung ano ang nasa isipan ni Maymay sa mga oras na ito. But then, of course, I want to say thank you to Marydale Maymayentrata for opening her windows, doors again para sa ating lahat. Kasi alam nyo naman na na-miss natin si Maymayentrata. Na lahat halos sa X-World ay nagsasabi, nasan ka na Maymay, namimiss ka na namin. And then yes mga kaibigan, siguro talagang nagbabasa din talaga itong si Maymay ng mga pa-post sa Twitter or sa Instagram. Ang kaya ay ito at nakapag-post si Inday kanina mga kaibigan. Ano ang inilagay ni Maymayentrata sa kanyang post? Di na natin patagalin at narito na, babasahin na natin para sa inyong lahat. Let's go!
Ayan. This was liked by 25,800 katao. Liked by Miss Love Kapulong, the manager, and others. And then, yes, ang comment dito ay 272 na po, mga kaibigan. At ang post nito ay ang old photo ni Maymay Entrata kasama si Mama Lorna at ang kanyang kuya na si Vincent Dale, mga kaibigan. So, wala pa sa picture na ito si Ryo kasi this was long time ago, mga kaibigan. So, babasahin natin ang message ni Maymay sa post niya na ito sa Instagram. Sabi ng dalaga, I still, oops, where is that? I still remember this photo when my mother was so happy to take us out. It was our first day in Japan. She told us that if we counted 1,000 steps with her, we would get a prize at the finish line. So we started walking, one count per step. We didn't feel tired because we knew there was a prize waiting for us at the end. She was smiling the whole time. When we finally reached the end, we found ourselves at McDonald's in Japan, mga kaibigan. Our prize was ice cream. She bought it for us, and I can still perfectly remember how happy we were, how thankful we were. Later on, I learned that my mother never had her own car or any easy way to get around. She walked everywhere every day, working multiple jobs just to provide for us. Those smiles of hers were forever staying in my mind. They will always remind me how strong of a woman she truly is. Selfless, resilient, and full of unconditional love. She didn't give us much in terms of material things, but she gave us everything that really mattered, and for that, I will always be grateful. Sobrang miss ko na si Inay, but may this memory bless you as it has blessed mine or me. To all the single mothers out there, saludo po kami sa inyo. O, diba? So yes, mga kaibigan, dahil dyan, tayo po ay magbasa ng mga comment ng mga taong nandirito sa comment section ni Maymay. Siyempre, Una, Owen Sarmiento giving his love and hugs and kisses to Maymay. Charot. It's just hearts, mga kaibigan. Mrs. Melay Contiveros is here. Javien, si Michi, nandito. Jmar Lahay Lahay is giving hearts. I am Larbs, hugs and kisses. Dance Hanis. Dote is here. Don Kadlawon, I miss you. Miss Blanca Jensen is here. Love you, Mai. You are the perfect representation of how great of a person your mother was. Your beautiful heart says it all. God bless you. And then we have in here Miss Bello Beauty. Jana 08 is here sending more hugs to Maymay. Sobrang strong mo, just like your mama Lorna. You got it from your mama. I will always include you in my prayers, baby girl. Gia Gorgeous is here. Sino-sino pa ba? Melendres Leslie, shout out. Shout out to Lucy Mariesta, Lucy Marie Styles. I love you so much, Maya, and Tita Lorna will always be happy watching in heaven. Yung gumagawa ng nails ni Maymay narito po, naiyak ako, May, bless your heart, 'cause she passed with a smile as she molded you as a strong woman with a kind heart. Sabi po yan ng naggagawa ng mga nails ni Maymay. Sino pa ba ang nandito para kay Maymay? Chief Filomeno is here. My, I love you. Miggy Carbonoya is here. Kate Satan. Oh, galing ng simbahan ng Favor Church. This is so sweet. Such a wonderful mama. Love this memory. Love Hanyola is here for Maymay. Aha, marami pang iba, mga kaibigan, na hindi natin maisa-isa. Mary Dale is here. Mayet Reyes. Ayan, shout out sa'yo. Selfless Woman Alive. Love you, my anhi. Ay, chicken may tagaan tag ice cream sa McDo. Ay, wow, May. Baka kunin ka na ng McDo niyan, ha? Dahil sa may pa-McDo dito na comment, ha? Charot. Kung bigyan ka ng McDo endorsement, then we will be happy for you, my Mary Tell, Maymayentrata. And there is so much more comment here, mga kaibigan, na hindi natin maisa-isa ang pag-shout out. But then we are so happy na nandirito kayo para kay Maymayentrata. Just imagine that 200 plus comments na nandito para sa iyo, May. That means we love you and we missed you so much and we are always happy sa mga ginagawa mo sa buhay. Just like you are showing to the world how great you are as a woman, as a child, as a sister.
And how big your heart is para magpasalamat sa lahat ng mga bagay na ibinigay sa iyo at isinare sa iyo ng iyong mother at sa buhay na syempre napahiram sa iyo ng Panginoong Diyos. La, sobra na ito, Maymay, nasali na natin ang Panginoon dito. But then we are so proud na followers kami ng isang Maymay Entrata dahilan po sa napakabait mong bata. And we will always be here continuously praying for more blessings to shower upon you and to your family. And then, of course, we want more happiness para sa iyo and peace of mind. Lalo na ngayon at nasa healing stage ka, Inday Maymay Entrata. Aha. And so, for sure, marami ang nakakamiss, na-miss ikaw, o di ba? Sabi dito ni Colleen Matibag, "Maymay Entrata, we missed you." Nibigyan ka niya ng heart, pero sabi niya kanina, "Nasaan ka na ba, Maymay?" O, di ba? So, yes, yung mga bagay na yan, napakaliit na bagay para sa iba. Pero ang meaning ng message ni Maymay ay napakasarap po sa tenga, masarap po sa pakiramdam. Kasi nga po, mahirap hanapin ang mga anak na kagaya ni Maymay sa mundong ibabaw. Yan po ang pangarap ng bawat parents. Dahilan po, ito po yung binigay na pagmamahal ng mga parents sa atin when we were young. And the kind of love and pag-aalaga at pag-aaruga ni Maymay sa kanyang mga magulang like Mama Ludy and Mama Lorna is ilang folds kaya yan kung bilangin sa Panginoon, di ba? Sobrang dami, sobrang kabaitan at selfless po si Maymay, mga kaibigan. Unconditional po at sobrang napakabait na bata. So, yan po ang mensahe ni Mary Maymay Entrata na ini-enjoy natin sa ngayon. Sana lahat ng anak ay kagaya ng isang Maymay. And sana matagpuan mo na rin sa wakas ang kapayapaan sa puso mo. And we missed you so much, Maymay. We are not rushing you to come back to the showbiz life. Just take your time and on your own pace. We'll always be here para sa'yo. Just isang favor lang. Sana update mo kami once in a while kung anong ginagawa mo dyan, Maymay. Kasi nakakamiss. Talagang talaga. I'm not, hindi ako liar na sabihin hindi kita na-miss. Kasi nakakamiss talaga, May, kasi naging normal routine kita sa buhay ko eh. Normal update kita, upload kita sa aking channel. And this channel, honestly speaking, nag-umpisa po ako sa Bible readings and then I started uploading videos of Maymay and Edward. So, hindi ko talaga maitatago yan kasi kung i-scroll nyo ang aking mga uploads, I really started sa career ni Maymay when she started sa PBB, after PBB, at lahat ng journey ni Maymay sa kanyang showbiz, o, diba? So yes, this is Alexander Lexter Jules wishing you, Maymay, ng maramdaman mo na uli yung happiness and security sa buhay, o, diba? Yung stable na yung puso mo. Aha. And sana makabalik ka na. Yee! We missed you, Inday. This is Alexander Lexa Jules saying magandang gabi po sa inyong lahat.